So, what's up mga ka-G? Okay mga galamay. And may nakita ako dito habang, alam mo yun, habang papunta ako kay La Kevin. May nakita ako dito, sapot. Parang magandang ano to eh. Tingnan natin. Ayan o. Kung makikita nyo. Talagang solid eh. Ito ang bahay niya oh. So, diba? Itong bahay niya. So, titingnan natin kung mahanap natin ito. Kung marunong ba tayo maghanap. Okay, saglit lang. Ayan, dito. Oh, ayun nga. <laughs> Marunong pa pala tayo eh. Ayan oh. Oh. Marunong pa tayo mga galamay. <laughs> Pero hindi siya kalakihan. Pero maganda ah. Ayan. <laughs> Namiss ko to, grabe, namiss ko to maghanap. Ilang, tingin ko isang gagamba lang naman to. Pero sa lugar na to, talagang madami tong ano dito, mga gagamba. Yun oh, tingnan nyo naman, 'di ba? Ang ganda ng lugar nila, Kevin. So, ayan. Sa mga susunod na ano, sa mga susunod na mga videos, abangan nyo. Kasi maghahanap pa tayo ng iba pa. So ito, hindi naman to kalakihan, kaya alam yun, huwag na muna natin kunin. Hayaan na muna natin siyang lumaki talaga ng husto. Pero maganda to oh. Haba na din galamay eh. Diba? Nasa ano na to? Tersera TM. Tersera. Oo, tersera na to. Ayan. Aha. Ayun. Ayun lang. Iwan na natin siya and ayan, pupuntahan natin sila Kevin, yung farm nila. Pero <laughs> alam mo yun, oh, ang dami niyang sapot dito eh. Sabi ko, kala ko nga eh, baka may mga iba pang gagamba. Tingnan mo, oh, pati dito, ang dami niyang ano. Posible naman na may iba pa yan. Pero yun nga, bihira yan na may magkakadikit talaga. Pero ang galing, 'di ba? Marunong pa tayo maghanap. <laughs> So tara, punta na tayo kay La Kevin. Kung may mapaghanapan pa tayo dun, di mas okay. Nung paalis na ako. <laughs> Ayan, paalis na ako. Tingnan nyo yun. Tingnan nyo. May bahay. So, titingnan natin kung baka mas maganda to, baka mas malaki to. Oh.
<laughs> Nasa taas. Tingnan natin yung sapot kung matibay. Saglit. Tingnan natin kung matibay. Matibay. Ang dami niyang anuhan. Inakyatan. Yan, nalaglag. Parang mahihirapan tayo dito sa isang to. Pero may nakatupi dito. Wala. Tingnan natin kung mahanap natin. Okay, titingnan ko muna para hindi masyadong humaba yung video. So ayan, hindi ko nahanap and tara. Sunod na lang tayo. Okay, so may pumaradan naman tayo sa gilid and ayan, makikita nyo talagang solid na solid tong bahay na to. Ang gagamba. Ayan. Ayan. And dito, makikita mo kagad. Ayan, yung makikita mo kagad dito na may yun. Tingnan nyo. <laughs> 2-0. Ang grabe, ang dami talaga dito, oh. Ang dami talaga dito sa lugar nila Kevin. Pakita natin sa inyo mabuti. Ayan, oh. Ganda din. So wala naman tayong lagayan. Babalik natin to. Parang it's really nice lang talaga na makapaghanap ulit. Ayan, makapaghanap ulit tapos yun. And so far nakakahanap pa tayo. Dalawa na yun. Dalawa na kagad yung nahanap natin. Saan na? Iwan na natin yan dyan. <laughs> Hindi ako makaano, hindi ako makapag, pag may nakita akong sapot eh, talagang napapatigil talaga. And ayan, huminto na naman ako and tingnan nyo to. Ayan o. Ayan. So titingnan natin kung gagambang tunay to. Yan, gagambang tunay nga. Ayun. Marka 1, pula pusod.
Ayan oh. <laughs> Ang galing, tatlo kagad. Yun oh. Ooh, napaka-satisfying talaga yung ano, yung punto na yan oh. Yung bubuklatin mo na, tapos makikita mo na kung gaano kaganda. 'Di ba? Din natin to kukunin, ayan, gumagalaw. Din natin to kukunin kasi wala naman tayong lagayan. Yan, papakita ko lang sa inyo. <laughs> 'Di ba? Ayos din eh, oh. Sorry. Ayos din mga gagamba dito. Pero yan, pula pusod yan. Pero matapang yan. <laughs> Ang galing. Ang daming gagamba dito. Ayos dito mag-hunt, mag-day hunt. Parang alam mo yun, every now and then ano ka talaga. Hindi ka masisiro dito sa lugar na to. Tingnan nyo naman yung kahabaang to. Oh. Diba? Hanggang papunta pa dun. Ayos. <laughs> Tingnan natin kung may madaanan pa tayo ulit. Ito, may nakita na naman tayong bahay ng gagamba. Ayan. Ito, ayan, medyo maano to. Ayan, medyo malaki. Medyo malaki yung bahay niya. So, ayun, makikita mo dito, meron kagad siyang nakatupi. Ayan, ito yung bahay. Tapos dito sa taas. Oh, 10. Ang bilis, ang bilis. Ayan. Pakita natin. Pula pusod. Diba? Wow. <laughs> Stig lumakad ah. Okay. So, ayan. Medyo ito, <laughs> yan, tulog oh. Tulugin din eh. So, babalik na natin. Okay. Ilan na nahuli natin? Pangatlo? Yan oh.
Okay. So, susunod tayo dito nga. Oh, meron pa din eh. Ay, wala na. Hindi na ano yan. Hindi na tunay yan. Dito meron din, oh. Tigas din. Yan, meron din. Maliit pa. Grabe tong lugar na to. Oh. Grabe. Kada ano eh. Kada ilang metro meron na din kaagad eh. Oh, ito. Meron din dito. Meron din dito. Saan to? Gulat naman ako. Pababa. Ako, dami na nating ano. Okay. Tapos, yung isa meron din, oh. Ang laki ng bahay na ito, oh. Solid to, oh. Ang laki ng bahay na ito. Grabe, tingnan nyo. Oh. Tingin ko nandun yun. Tingin ko, tingnan mo, napakalaki ng bahay. Ayan, gagalawin ko para makita nyo. Tapos tingnan nyo to, oh. Meron siyang ano dito, nakatupi. Ewan kong nandito. Ah, X. Ay, hindi! Gagi! Napakalaki nito! <laughs> Napakalaki nito, promise! Mga OS to. Parang pula pusod doon na OS. Gagi, napakalaki talaga nito. Akala ko X kasi ang haba ng galamay. Oh! Gaging galing. Malaki to, promise, malaki to. Yan oh. Yan oh. How I wish may barya tayo. Tingnan natin. Wala kasi akong dalang barya eh. Pero makikita nyo naman yan oh. Yan oh. Sa daliri ko. Malaki to, malaki to. O, papalakarin natin. Malaki talaga to. Uy! Natalon kagad. <laughs> Tulugin lang.
<laughs> Natalon. Pula pusod kasi, oh. Bilis. Ay. Hawak na, hawak na. Ibabalik na kita. Grabe, ang dami. Ang dami dito. Nakakatuwa. So, balik na natin. Yan, dumami ka pa. Dumami ka pa talaga para, alam mo yun, mas ma-enjoy pa namin yung mga generation mo o mga magiging anak mo. So, yan. I think okay na yun. Meron din dito. <laughs> Ayun pa sa taas. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Ito yung bahay, oh. Ayan, oh. Kung makikita nyo. Ito yung bahay. Tapos, ayun, oh. Dun sa, ayan. Ito. Medyo maliit pa to. Pero, <laughs> halos magkakadikit nga lang. Saan na yun? Kaya, hindi. Saan na yun? Hindi ito. Kala ko tunay. Ayun. Ang dami talaga dito, promise. Sarap dito, masarap mag-hunt. Ito. Ito, hindi. Ay, ito oh. Ayan oh, makikita nyo. Ang galamay niya. Diba? <laughs> Nakakatuwa, ang dami talaga. Paulit-ulit ako pero na-amaze lang ako sa dami ng nakikita ko. Sunod-sunod ba naman? Yan oh. Yun. Tumalon. Ah, tumalon. Ay, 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 ay. Ayan oh.
Di ba? Huwag natin kunin. Ayos. <laughs> Ano, hindi na ba ako makakaalis at mag... Ito. Akala ko ano din eh. Yun pa nga oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo, gagamba din yan. Ah. Gagamba din yan. <laughs> Di ba? <coughs> Ito pa, tingnan mo. May bahay din dito. Wow. Pasensya na, nahihirapan ako mag-video kasi ako lang talaga mag-isa. Ayan, yan, yan, yan. Tingnan mo, may bahay din dito. Di ba? So, hanapin natin to. Parang malaki to. Oh. Parang solid to. Tingnan natin. Ayun, ayun. Ayun oh. Ayan. Ups, ups, ups. Ayan. Malalaglag to. Ayan. Ayan. Hindi, maliit lang din. Ah. Saan ka na? <laughs> Wala na. Sayang. Hindi natin napakita. Napakadami. Ayan pa oh. Di ba? Napakadami talaga. <laughs> Damn. Grabe naman. Itong ano pa lang, itong part pa lang nito, makakabuo na tayo ng isang video talaga. Ito. Ito. Ayan. Wow. Grabe to. Anyway, sige na. At pupunta na ako kay Kevin. Talagang na-amaze lang ako. Huwag kayong mag-alala. Babalik tayo dito para seryosohin yung paghahanap. Ayan. Ewan ko, nakuhanan ko na ata to. Dito, nakakuha na ata ako dito. Not sure kung nakakuha na ako dito sa ano to, sa ito din oh. Meron din maliit. Ayan. Ayan, maliit pa yan.
Sige na, yun na lang muna. And kita-kits tayo sa mga susunod na video. Ayan, sa mga <laughs> tingnan mo umagang umaga oh. May ano, may gagamba. Yan oh. <laughs> Anong oras na? 1:40, 1:35 ata. 'Di ba? Ganyan kalupit dito. Malamig talaga kasi nasa Alfonso, Cavite ako. Nasa Alfonso. So, sa sobrang lamig dito, alam mo yun, hindi na namamalayan ng ano, gagamba kung ano ba, umaga pa ba o gabi. <laughs> Parang gusto kong mag-hunt na lang eh. Alam mo yun? Oh? Yun oh. Gagamba na naman oh. <laughs> Ito. Nasaan ang ano na ito? Ayan oh. Sa ilalim oh. Ay wala. False alarm. Ito pa. <laughs> Ang layo ko na sa motor. Ayan. Diba? Saan kaya nagtatago to? Ayun, ayun, laki. Laki, solid to oh. Ito, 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 ito. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Pula pusod lang din. Pangit. Balik na natin. Ayan na. Balik na natin. Okay, ayan na. Okay na yun. Lumalakas na yung ulan. Okay, tara. Yes na ito pa nga oh. Ayan, may gagamba. Nakatago lang. Tara na, tara na. Let's go. Kita-kits na lang sa mga... So ayan, nandito na ako kay Kevin. And ayan, si Kevin ang lagi kong kasama sa paghahunt. And eto, may guppy, mini guppy farm na siya. Ayan, kung makikita nyo, madami na ding ano. Ikaw ba nag-aalaga nito?
Oh, yan. Yan nag-aalaga.
Siya pala nag-aalaga eh. Okay, papakita ko sa inyo. So ayan, ito yung mga guppy niya. Ayan.
Di makapaglinis, sobrang lamig dito.
Oo nga, kasi nasa Alfonso nga sila, talagang malamig dito. Kaya nakita nga nila kanina, pinakita ko sa kanila, yung gagamba nasa ano pa din, sapot pa din. Oo, kahit anong oras na, mag-alauna na, nasa sapot pa din. So ayan, ang dami niya ng ano, alaga dito.
Sarap nun.
And lagi niya akong pinagdadala, kaya lang sabi ko wag muna. Hindi pa ako ready talaga mag-alaga. Pero ang dami na, Kibso.
Oo.
Ayan, kung sino yung mga ito, meron dito magaganda. Kung sino mga gustong, alam mo yun, bumili. Yan. Kevin Tan, kontakin nyo lang. Nandito siya sa Alfonso. Anong tawag dito?
Dirt.
Ha?
Dumbo Ear Mosaic. Ay, hindi. Dumbo Ear Red Tail.
Yan oh.
Then pala yung mosaic.
Ganda. So yan, ito yung purpose kung bakit pumunta ako dito. Tapos ayan, may mga manukan din sila. Ayan, may mga manok din sila. Pero hindi naman ako masyado mahilig sa manok. Kaya huwag na tayo mag-focus doon. So yan, mahilig ako sa isda.
Wala sa manok, no?
So yun, ito, nag-enjoy naman ako at nakita ko tong mga alaga niya. Lagi niya, oh yeah, mag-alaga ka na kasi bibigyan kita. Sabi ko, wag na muna, susunod na kapag ready na ako. So yun. And nandito ako sa kanila kasi galing nga tayong ano, galing akong tawag nito, sa Calayo, Batangas. Tapos may ano pa sila oh. Paminta to no.
Oo.
Ano, may puno kayo?
Oo.
Ang paminta? Kaya, magkano ano nyo binibenta nyo?
Ewan ko kay Papa. Kung saan niya binibenta.
Ayos to oh. Yun, may mga paminta din sila. And titignan ko parang siguro hanggang dun na lang muna. Okay, yung video natin na to. And dito oh, may mga ano pa. May mga, ayan. Makikita nyo. May mga fry pa dito. Ang daming, na-miss ko to kasi the last time na pumunta ako dito, parang ano eh, wala pang masyadong ano dito, ganap dito. Wala pa siyang mga gapi. Tapos, well, yun lang, yung kalapati na iilan-ilan dati.
Wala na ngayon.
Wala na din, no.
<laughs> Wala na.
Wala na. Pero at least dito, may kapalit naman siya na alaga. May mga gapi siya, ang dami talaga. Tapos, yun, nakapag-hunt na tayo. I think okay na yun para sa araw na to. So, yun. So yan, before yun, and bumisita nga naman talaga ako dito kay, syempre, ayan, alam nyo na, i-search na and mag-subscribe na kayo kay Kuya Pao kung talaga more on sa isda kayo and sa sapatos. Sa sapatos kasi nag-uukay-ukay shoes siya. So, supportahan nyo. And yan, para makakita kayo ng mga laging nag-upload to. Okay? So, binisita ko lang siya dito kasi na-miss ko lang yung mga ano, yung mga beta niya. Kasi medyo padami ng padami yung mga beta niya. Tingnan nyo na. Ayan si Kuya Pao. Ayan, at saka andun yung mga ano, yun o.
So, ito yung mga breed niya, ano pa lang siya. Hindi pa big time na breeder, pero soon. Ayan, kapag inayos naman lahat ng mga bagay-bagay, eh, doon din ang ano niyan. Ayan. So, hindi ko na ipapakita lahat niyan kasi may nag-vlog tayo about dito. Okay, kinamusta ko lang si Kuya Pao TV and yan, supportahan nyo mga lods.